Hello, hello, hello. Ayan. Dito ako ngayon sa aking room. Yan. Kasi day off ko ngayon, Saturday. So, mag-isa ako sa aking room. Guys, meron akong ipapakita sa inyo. Ayan. Meron akong for my dinner for today is ito pong mac cheese. Ayan, kita oh. Mac cheese. Mac cheese po siya. Wow. Nabili ko to sa kanina sa baba sa 7-Eleven. Ayan. Masarap. Masarap pala. Sabi ng roommate ko, masarap daw. Initin lang daw. Saglit. Tapos, wag masyadong, ano, parang i-heat up lang, ganun. Tapos, ayun na. May ano siya sa loob. May ham, may cheese, macaroni. Hindi ko pa siya natikman, pero sabi naman ng friend ko, masarap daw ito, natikman daw niya. Kaya, sulit pag tamad kayong magluto at mag-isa lang kayo kakain, ito, pwede na to pang dinner. Hindi mo na kailangan magluto, magsaing. Ito na, pwede mo na to pang dinner. Kaya, yeah, ito po yung dinner ko for tonight. Thank you for watching!